Ayan, nandito tayo ngayon sa Barangay Ugong at piyesta bukas. May buhatan dito ng kubo. Ayan. May oras ang pagbuhat ng kubo. Ayan, sinisiguradong matibay ang kubo na gagamitin nila sa pagbuhat. At ayan, o, nakikita nyo, tinatalian ni Kuya ng sobrang higpit. Ang mga participant ay mga kabataan ng mga taga-barangay Ugong.
Pagtutulungan ng buong barangay. Sama-sama, tulong-tulong, tuloy-tuloy pa rin tayo sa pagsulong. Dito sa Pasig na muna tayo sa kalinisan. Numero uno!
Ayan, may oras yung buhatan dito ng
Sige. SG and players stand by.
Sipo ng aming tagumpay, pagtutulungan ng buong barangay. Sama-sama, tulong-tulong, tuloy-tuloy.
Kuya, hanggang saan po yan? Ah, ikot na po.
3, 2, 1, takbo!
Go! Pabilisan ang oras! You know? Ah, takbuhan na! Go! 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 Takbuhan na! Go! Bilisan ang oras! You know?
Pagod na.
Oh, nadapa na! Nadapa! Tapos na, kuya. Tapos na, dito lang. Diretso pa. Ah, may challenge. Ah, may challenge.
Table tennis racket, wooden cue card. Nasa cue card. Parang layo. Lamesa ay may anim na bahagi. Oh. Cue card sa wooden cube. Yung cue card nasa wooden cube.
Ayun.
Oo. Letra at logo ng 21st Bayanihan Festival. Ang players ay tatayo sa
<laughs> Kuya.
Tanong sa cue card, di ba? Sa unang bahagi ng lamesa at kailangan sagutin na dapat marinig
May challenge.
ng mga committee. Pagkatapos mabanggit sagot, ipapatong ng first player ang wooden cube sa
Kaya pa, kuya. Kaya pa. <laughs> Kaya.
Oo, kapag mali ang letrang itiniyaya, kailangan ulitin yung nakatiyaya muli. Magbibigay ng hudyat ang isa sa mga obstacle official kung tama ang sagot. Titingin kayo sa official ha, kasi kung tama sila yung magbibigay ng ano, ng clue. Kapag tama, ilalapag ng first player ang wooden cube sa lamesa nakatiyaya ang
Pagdating dito, kuha yung challenge. Iyan yung challenge nila ang gagawin.
first player sa unang bahagi gagawin ng katulad ng mga proseso sa salitang sa mga letra tiniyaya mo.
Bubunot sila dyan, tapos ibibigay yan yung challenge nila.
Ano to? May mabubunot. Oras na matagumpay na magawa.
Pipili, di ba?
Asan yung ano?
Ikaw ipon. Player muna, sino player?
Apat.
Bawal sub, bawal sub.
Hindi, bawal yun. Tama yan, sige! Boy!
Sa S.
S, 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 S!
Challenge.
Mo lahat.
Isa lang yung sagot, Dave.
Hindi, isang letter.
Hindi, isa lang yung sagot. Mabubuhay mo yan.
Oh, parang pag-word yan, word yan. Letter by letter by letter.
Kung hindi maintindihan yung mechanics, pwedeng basahin ulit ha.
Basahin mo nga. Ang kulay ng sagot ng tama ang mga tanong. Ang ulit. May letra base sa unang letra ng salita o pangalan. Sagot sa tanong. Doon. Nakapatong ng Uy, nasa left side ka. Uy, nasa left side ka. Doon ka manggagaling.
Dave! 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 Dito nakaharap yung sagot. Bakit mo sa ata?
Sagot, dito sagot, sa harap.
Dave, dapat ito yung sagot.
Lakas! Lakas!
Ito, ito mo.
Doon na naman ako, babalik sa kabila.